Good afternoon po mga kalaki 2pm na po at tara mamigay na po tayo ng 4 digit lucky numbers para po sa inyo o oh, di diba ganun lang yun eh 4 digit lucky numbers na alam nyo po ba na meron na naman po uh, muntikan na manalo hindi nga lang po niya ni sayang ano dapat po nirambol niya yung mga lucky numbers natin eto po mga kalaki ay sa bansang Alaska 4 digit mo eto na 2279 Saudi 7118

Malaysia 7228. Dubai 3138. Hong Kong 1712. Singapore 2199. China 3188 at Texas 0774. Israel 2176 at Las Vegas 2344. Ayan po mga kalaki, ang 4 digit lucky numbers po ngayong hapon. I-rumble mo para hindi tayo matulad sa isa ha, na hindi nag-rumble.